Pucha, oo nga no. International Criminal Court. Pucha, kaya pala nagkasala at nagkakaso si former President Duterte. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin si Mabilog na umiiyak noon, nagdiriwang na ngayon. <laughs> At nag-netizentiments nga rin po pala tayo sa video na yon. At karamihan nga po ng mga netizens natin naniniwala na muling magbabalik na naman ang droga sa ating bansa. So good luck Pilipinas na lang talaga. So ngayon naman mga idol, panonoodin naman po natin ang Martial Law Anniversary News Report ng Frontline Pilipinas Weekend. Let's go mga idol.
Never again to martial law. Yan ang sigaw ng mga rallyista na nagkilos protesta ngayong araw kasabay ng ikalimamput dalawang anibersaryo ng deklarasyon ng Batas Militar. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Mm-hmm.
Pasado alas nuwebe ng umaga kanina nang harangin ng mga pulis sa Recto Avenue ang iba't ibang grupo ng rallyista na papuntang Mendiola.
Naktanto ako, Recto Avenue pa lang yun ah. Dati naman umaabot naman ng Mendiola yan, no? Sobrang takot naman yata ng administrasyon to sa mga ralista, no? <laughs> Fairness.
Suot ng mga rallyista ang mga itim na damit na simbolo raw ng madilim na yugto ng bansa, ang deklarasyon ng martial law noong September twenty-one, nineteen seventy-two.
Alam nyo guys, ngayon naniniwala na ako sa mga to eh. Ewan ko ah. At tingin ko dahil sa incompetence ni Bangag ngayon, naiintindihan ko sila ngayon. <laughs> Ilang masabi ko. Grabe oh.
Hindi maiwasang magkatulakan hanggang sa ilang pulis ang nasugatan.
Ala, ala. Mhm.
Ah, kalmot po ito dun, ma'am, eh, kasi ang dami na pong nangyari, di ko na po napansin.
Mhm.
Bitbit ang mga placard, iisa ang sigaw ng mga rallyista. Daan-daang pulis ang idineploy sa Recto Avenue hanggang Mendiola, kaya hindi na nakalapit ang mga rallyista.
Under uh, Mar- Marcos Junior, ito na
Ala, di ba si Satur Ocampo to? Di ba convicted to ng child abuse, di ba? Kung di ako nagkakamali. Di ba kasama ni France Castro to? Ba't di pa rin kinukulong to? Oh, no! Ang pagkakaalam ko, six years dapat ang pagdurusahan nito sa kulungan, di ba? Ba't di pa rin kinukulong? At pakalat-kalat pa rin sa lansangan to? No? What the hell? Oh, guys, ingatan nyo po ang mga anak nyo na nag-aaral sa mga state universities. Ha? Baka mamaya nire-recruit ng mga to. Nako, masisira ang buhay ng mga anak nyo. Ako na magsasabi sa inyo.
Delikado to ah.
Ang pinaka, ano, uh, matindi na makapal ang flank ng pulis, mas malayo sa, sa Mendiola, uh, pinapahiwatig lamang ang pagkatakot ng Malacanang.
Mm-hmm. <laughs> Talaga. Oo ah. Takot talaga ang Malacanang. Sa drug test and hair follicle challenge nga, takot eh. Sa inyo pa kaya? Diba?
Isa sa mga nakiisa sa kilos protesta ang otsyenta y singko anyos na si Satur Ocampo.
Ay grabe. eighty-five na pala to. <laughs> Alam ko di na pwedeng ikulong yung mga ganyang edad, di ba? <laughs> Kaya pala nasa labas pa rin anak ng tokwa. Parang si P R R D din, di ba? Mag-eighty na rin ata siya, di ba? Oh, pwede nyo pa bang ikulong yun? Diyos ko po naman. <laughs>
Isa siyang mamamahayag na nakulong noong martial law.
Mm-hmm.
Singilin si Marcos Junior sa mga krimen ng tatay niya
Ah, ah, ano daw? Ano daw? Krimen ng tatay niya. Eh, krimen ng tatay niya yon. Ba't kailangan siya ang singilin nyo? Di ba? Ako guys, alam na ng lahat, I hate bangag. Pero di naman po tama na yung anak ang sisingilin nyo sa kasalanan ng ama. Mali po yun, boss. Mali yun. Siguro kung sa inyo din gawin, ayaw nyo rin yun eh. Di ba? Saka kung gusto nyo siyang singilin sa mga kaso niya o kasalanan niya, magkita na kayo sa kabilang buhay, dun mo siya arestuhin. Okay? Isumbong mo kay Jesus. Paaresto mo.
<clears throat> sa labing apat na taon uh, ng deklara, uh, pag-iral ng martial law at maging yung kanyang mga human rights violations, panagutin ang dating Presidenteng Duterte sa kanyang, kanyang kasalanan din no, inaharap na mga kaso sa International Criminal Court.
Eh di wow, di ba? <laughs> Ay sus. Kaso sa International Criminal Court? Ay pucha, oo nga no. International Criminal Court. Pucha, kaya pala nagkasala at nagkakaso si former President Duterte. Kasi court nga pala ng mga criminals ang International Criminal Court, no? O guys, basahin nyo ulit. International Criminal Court. Pucha, ngayon ko lang napansin yun ah. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit kinasuhan si P R R D. Kasi karamihan ng mga napapaslang sa panahon niya, panay kriminal. Diba? Eh pucha, mga tao yata ng I C C yung mga yon. Kaya kinasuhan si P R R D. Now I get you guys. Buset na yan.
Bukod sa mga pang-aabusong naranasan noong panahon ng martial law, tinalakay din ang usapin ng pangre-red tag umano sa mga aktivista.
Mm-hmm, red tagging, Diyos ko Lord naman. Si dating N P A na mismo na si Ka Eric ang nagsabi na affiliated kayo sa mga N P A tapos ginagawa nyo ang red tagging terminologies? As what? As scapegoat? Just to avoid scrutiny? Style nyo bulok. Parang E J K lang yan sa war on drugs, di ba? Sa inyo naman, red tagging. Ang cute, di ba?
Red tagging muna.
Lo, ito na naman siya. Ito na naman si convicted for child abuse, oh. Alam nyo, question ko to sa authority. Bakit pakalat-kalat pa rin ang taong to? Di ba dapat nakakulong na to? Di ba?
Tapos, kakasuhan ng mga trumped up cases, iso-surveillance, sa, sa A C, pinoprofile.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang mga lehitimong paglaban sa ating mga karapatan ay nire-red tag.
Mm-hmm.
Limampu't dalawang taon na ang nakararaan nang ideklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang batas militar. Sa opisyal na tala ng Amnesty International, libo-libo ang inaresto at tinorture
Ha? Libo-libo? Libo-libo lang ang statement ng reporter dito? Alam nyo, pag magre-report kayo, be precise. Ibigay nyo ang exact figure. Ano yan? Para magtunog exaggerated? Libo-libo ang term nyo? Exaggeration pala ang gusto nyo, eh ba't nyo nalang ginawang milyon-milyon para masaya? Di ba? Taragis na reporting yan, no?
habang nasa tatlong libo ang pinatay noong martial law.
Yan, yan, ganyan. Habang nasa tatlong libo ang pinatay daw nung martial law. Yan, ganyan dapat ang numbers, di ba? Ibigay nyo. Di yung libo-libo. Eh di wow, di ba?
Natuldukan ng rehimeng Marcos noong nineteen eighty-six kasunod ng makasaysayang People Power Revolution.
Never again.
Ay, nako. Sana nga mag-deja vu ngayon para maayos na nating muli ang ating bansa, no? Wish ko lang sana magka-People Power three. Oh, it's a wish, ha? Wish ko lang din yun. Parang twenty pesos lang yan na bigas. Wish ni Bangag. Yung sa akin naman, wish ko lang din magka-People Power three. Para iba na ang presidente natin, di ba? Hindi na siya. Sinisira niya lang lalo ang Pilipinas eh, di ba? Kayo guys, wish nyo rin ba na magka-People Power three? Hmm. I-comment nyo lamang po ang inyong mga saloobin sa comment section. Okay ba mga idol? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video.